Guys, good afternoon po sa inyong lahat, guys. Ito guys, ang matagal ko nang ipinapangako sa inyo, guys. Andito ako ngayon guys sa Davao City. Kasi ano ngayon guys, Kadayawan ng Davao City. Kaya lang sa linggo pa ang pinaka-final, kaya wala gaanong tao ngayon. Medyo mali at wrong timing yata itong pag ano ko, pero okay lang yan kasi medyo may konting ano naman ngayon gabi. Kaya lang hindi ako magpapagabi kasi malayo yung uwian ko. Ito yung ano guys, Davao City guys. Oh. Yan guys. Oh. Andito ako ngayon guys sa loob ng simbahan kasi napakainit. Itong nasa harapan ko guys yan. Yan ang City Hall guys ng Davao City. City Hall yan siya. Tapos yun doon guys, so yung ano yan doon, kuan niya siya dyan. Diyan mamaya gaganapin yung kasiyahan, Kadayawan. Pero pinaka-final guys, sa linggo. Ang parade nila dito, linggo. Pinaghirapan ko talaga itong puntahan guys para makabidyo lang ako dito. Wala pa siya ganong tao guys kasi napakainit. Ang mga tao nagtatago sa ano, mga puno ng kahoy. Ayan guys. Oh. Ito yung guys yung ano ng Davao City. Dito na dati guys, dito nag-opisina si Pangulong Duterte. Eh ngayon tapos na yung ano niya, yung termino niya, kaya anak na niya ang nandyan. Ito yung Davao City guys. Hindi lang to siya guys, pinaka oh guys. Nakakatamad kasi guys mag bibidyo kasi napakainit eh. Ito guys ah. Papakita ko sa inyo guys, andito ko sa loob ng simbahan ngayon. Ito guys oh. Ito yung simbahan guys ng San Pedro, Davao City. Kaya masaya siya ngayon dito guys. May concert mamayang gabi guys dito. Concert daw to. Kailan napakainit kasi. Mahirap gumala na napakainit.
Ito yung tinatayuan ko guys. Ito yung pinakasentro ng Davao City. Ito siya ang pinakakuan. Tingnan nyo guys, so yung may mga plaza dito guys eh. May mga plaza oh. Ayan, guys. Napakainit lang talaga dito gumala eh. Ang plano ko guys, mamaya pang alas 4, kaya lang. Batsi na ako mamaya mga alas 4 siguro. Kukuha lang ako ng view guys ha. Ito guys ha. Itong plaza na ito guys, yan ang ano ko guys. Dito ako nagtatambay lagi no. Dati ako tambay dito guys. Yan. Masaya dito guys, walang ano. Mayroon pa sana akong pupuntahan guys, yung magandang lugar sa Magsaysay, kaya lang napakainit kasi. Yan. Ito guys. Mamaya sa gabi pa guys ang ano. Mamaya sa gabi pa ang ano dito eh. Concert, may concert yata niya sa linggo, parade. Kaya sa linggo guys, wala, hindi na ako babalik dito kasi malayo kasi dito guys eh. So guys, so, yeah, bukas naman guys, mamimista yata ako bukas kapatid ko, kaya ano na lang ngayon. Ito guys, oh. Guys. Tingnan mo yan guys, yung mga tao nasa andun sa loob ng ano, nasa ilalim ng puno. Andun sila nagtatago guys kasi napakainit. Pero mamayang gabi guys, sigurado ako nga masaya to. Enjoy to mamayang gabi. Ito guys, so Davao City guys. Sangguniang Panlungsod ng Davao City. Ayan.
Dati nag dito guys, si Mayor Duterte nag-opisina nung mayor pa siya. Naging presidente na siya. Iba na. Ngayon guys, ang mayor dito anak niya guys, si Baste. Yan. Ang pangarap ng taga Davao City guys, yung magkakapatid ng Duterte tatakbong senador. Para pagtulong-tulungan natin guys pagdating ng panahon. Para may magtanggol sa senior guys. Kailangan natin yung ano, para may magtanggol sa Duterte. Yan guys. Oh. Yan guys, andito ako sa loob ng simbahan guys kasi sobrang napakainit guys sa labas, grabe. Yan. Yan guys. Yan guys. Andito ako sa guys, may pintuan ng simbahan guys. Dito ako guys nakatayo. Ayan guys. Oh. Guys. Hanggang dito na lamang po guys. I-ano ko muna to guys ha. Mag-abang pa tayo guys, baka mayroon pa tayong ma-videohan na mayang magandang view. Kaya hanggang dito na muna ako guys. Thank you very much guys. Maraming maraming salamat.